Mabilis ang naging kilos ni Trunk. Nilagay niya sa pagitan ng kanyang mga tuka ang isda at humakbang patungo sa pond. Pero dahil basa ang kanyang mga pakpak at umuulan pa, ay hindi niya magawang lumipad. Nahihirapan din siyang tumalon dahil baka mabitiwan ng mga tuka niya si Summer. Alam niyang wala siyang dapat aksayahing sandali dahil nauubusan na ng hininga ang isda. Kaya kahit hirap ay sinikap ni Trunk makarating agad sa pond. Nang sa wakas ay marating niya na ang pond ay mabilis niyang ibinalik sa tubig si Summer. Saka siya sumilong sa isang puno upang huwag mabasa ng husto ang mga pakpak. Sa kabilang banda, ay nagpapahinga na si Summer sa ilalim ng pond. Umuulan pa rin. Nag-iisip siya kung bakit siya iniligtas ni Trunk matapos siyang sungitan ng ibon. Akala niya rin ay salbahe ang ibon na yun at mayabang. Hindi niya akalaing may mabuti pala itong kalooban. Nang sumunod na araw ay tumila na ang ulan at sumikat na ang araw. Tahimik na lumangoy sa ibabaw ng pond si Summer. Naroon si Trunk, tahimik na umiinom ng tubig.
Salamat.
Mahinang bigkas ni Summer. Naroon nagpapakumbaba sa kanyang boses.
Huwag mo nang isipin yon. Ang mahalaga ay ligtas ka.
Mag-isa ka lang bang namumuhay?
Tanong ni Summer kay Trunk.
Oo, dayo lang ako dito. Hindi ko alam kung nasaan ang mga magulang ko at mga kapatid. Magmula nung minsang umuwi ako sa pugad namin na wala na akong nadatnan.
Marahang kwento ni Trunk.
Eh ikaw?
May pamilya ako, may ina at ama at maraming kapatid. Pero binili ako ni Johnny sa pet shop. Nilayo niya ako sa pamilya ko at hindi rin siya bumili ng makakasama ko. Minsan naiinis ako sa kanya kasi pinalungkot niya ang buhay ko. Pwede naman niyang bilhin ang mga magulang ko at mga kapatid. Pero ako lang talaga ang pinili niya.
Naiintindihan kong nararamdaman mo. Mahirap talaga mapalayo, mawala ng pamilya. Mahirap mamuhay mag-isa. Pero mas mahirap kung mag-isa ka na ay masungit ka pa.
Sa halip na mainis sa panunuksong iyon ni Trunk, ay ngumiti pa si Summer.
Oo na, hindi na kita susungitan. Ikaw kasi, bigla mo kong hinalikan.
Hinalikan kita? Ikaw kaya nang halik sa akin, di ba?
Nanlaki ang mga mata ni Summer, pero pagkaraan ay sabay silang nagtawanan.